Hey classmate, do you know how to speak foreign language?
Konti lang, pero mas maganda naman gamitin natin sariling wika.
Tama din naman ah.
Four little words, I cannot accept you all as my friend.
Ikaw bahala, tol, basta kami, minamahal namin ang sarili nating wika.
Oo nga, may kasabihan nga, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay may ay mabaho pa sa mansang isda.
Don't believe on that saying, guys. So, that's all for now. Goodbye, losers. This project cannot fit to me anymore.
Miko, ano ba, anong uri ba yan ng project?
It's Tagalog, sir, entitled Identidad Bilang Pilipino. So it's hard to me to express it in the Tagalog way.
Miko, ang sariling wika ay mayroong malaking kahalagahan sa maraming aspeto ng buhay at ng isang bansa, kagaya ng pagpapahalaga ng ating kultura at ang identidad nito at marami pang iba.
Ah, ganun pa ba yun, sir? Maraming salamat sa iyong payo. Mga kaklase, pasensya na sa inasar ko sa inyo nitong nakaraan.
Okay lang yun.
Oo nga, tapos napapansin ko, nagtatagalog ka na.
Napag-isip-isipan ko kasi na mas maganda talaga na mahalin natin ang ating sariling wika.
Mas maganda talaga.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Bakit naman?
Dahil kahit nilait ko kayo nitong nakaraan pero tanggap niyo pa rin ako.
Wala lang yun.
Oo nga, mas mahalaga kasi na mahalin natin ang ating kapwa kaysa tayo bilang.
Maraming salamat talaga.
Walang
Walang
Walang ano.
anuman.
anuman.